Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ang mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Hello Galogs, papalamig na ang simoy ng hangin. Kapaskuhan ay nalalapit na rin, kaya hataw na tayo sa mga kwentong sariling atin. Ako ang iyong pambansang pantanggal umay, Kaka Marc Logan, at ito ang Top five Mga Kwentong Marc Logan. Sa panahon ng undas, di lang kandila ang sinisindihan, pati na rin ang kalan. Dahil sa araw ng mga patay, buhay na buhay ang mga pagkaing tipikal na alay. At syempre, number one dyan ang biko, ang malagkit na paborito ng mga Pilipino. At para bigyan ng twist ang biko, heto si Bistak Chef John Season, nagigilingan tayo. <laughs> Este, lulutuan tayo. Ba't ba kasi Chef may pa ocho ocho? Loko!
Hello Galogs! Dahil Halloween ngayon, lulutuan ko kayo ng Ubi Biko with munggo. So, bakit? Very healthy tayong topics natin. May kasamang mango, also coconut meat.
Aba, may pa mangga at munggo. Hmm, bagong-bago. May madadagdag na naman sa Unli Buffet sa sementeryo. Mukhang saktong-sakto to sa naiwang soft drinks, oh. Narito pa ang ibang mga sangkap. Unang hakbang, isaing ang bigas na malagkit, paglaruan ng kawali, este painitan para di ka magkamali. Gumawa ng malutong na latik na pang toppings. Isunod ang gata, haluing mabuti para masatisfy ang iyong cravings. Ihalo ang asukal, condensed milk, food color, munggo, pasas at ube. Haluin at pakuluan ng sampung oras. <laughs> Este, isang minuto lang, be. Sabayan mo rin ng exercise sa tabi.
Two thousand years later.
Haluing mabuti, halukayin mo ang ube hanggang lumapot, eh. At pagkaraan, ipag-bonding together lahat ng sangkap. Ang kaning malagkit, isunod mo agad. Haluin lang hanggang mangalay ang kamay. Tapos, charan! For plating na yan. Kadikit na ng biko ang undas. Talagang magluluto tayo ng malagkit na bigas para mapakita ang pag-ibig nating wagas. Mahal man sa buhay ay nagwakas, pero ang alaala ay hindi kumukupas.
Ang mga chichirya ng kabataan, namimiss mo ba naman? Ang hinahabol mong taho, may sorpresang tinatago, pati kalembang ng sorbetero, tamis sa labi ang hatid nito. Pero hindi yan kutkutin, lalong hindi dapat laruin, kundi starter pack ng mga kababaihan, mga makeup ng Pinay na palaban. Sosyal na ang inyong kaka sa New York pa bumisita para makilala itong si Hana, ang mastermind ng Filipinta.
Mahilig na po talaga ako sa makeup noong dalaga pa lang ako. Lalo na po nung nauso yung emo style, talaga natuto po ako mag-eyeliner. Nag-umpisa po ang pag-conceptualize ko ng ganitong klaseng makeup noong twenty eighteen. Nagtatrabaho po ako bilang isang packaging designer and gusto ko lang pong ipalago yung aking portfolio. Sama na po doon yung pagiging homesick ko dahil umalis po ako ng Pilipinas noong twenty fifteen.
Ice cream na laman ay tilapia, pati biskwit na tahian pala.
Ang kasama ko po sa business na ito ay ang aking best friend na si Jaisel Donato po ang nagde-design ng lahat ng products and packaging. Si Jaisel naman po ang sa product development. So lahat po ay naaral namin online.
Kung shiny ang lips mo sa kakanguya, ito ang legit lip gloss mula sa Sarsa.
Ang pinaka-bestseller po namin ay ang Banana Ketchup Lip Gloss. Actually, lahat po ng condiment-inspired lip glosses namin. Unfortunately or fortunately po, depende po kung sinong tanongin nyo. Opo, lasang toyo or lasang ketchup po ang aming mga lip gloss.
Pati mga elemento ng horror serye nasa makeup ng katatakutan.
Depende po sa panahon, meron po kaming mga makeup collection na nire-release. Tulad na po ng Kabilugan ng Buwan. Sa mga mommies po na gusto mag-pursue ng small business, kaya nyo yan po. Scheduling lang po talaga. Huwag pong kalimutan na matulog. Gusto ko lang pong i-share yung magandang kultura ng Pilipinas. Katulad ko po, marami pong mga O F W at mga Pilipino na namimiss po talaga yung bansa. Grabe po talaga yung homesickness dito. So through Filipinta, gusto ko pong ibahagi po yung nostalgia, tsaka po yung mga good memories, childhood memories, nung naninirahan po po kami sa Pilipinas.
Wala man sa bansang sinilangan, Pinay na Pinay sa isip, salita at kagandahan. Ang pagiging Pilipino, saan man panig ng mundo, sa paglikha ang talento, talagang taas noo. Kung karamihan sa atin ang hanap ay hanap buhay, dito sa ating bida, ang hanap ay patay.
Hello, Galogs!
Habang ang iba ay takot sa bangkay, siya araw-araw parte ng lamay. Logalogs, meet Ferdinand Bong Malgapo, ang embalsamador nating gwapong-gwapo. Ang araw ng mga patay, sa kanya'y walang palya, may tantos ang bawat petsa. Abay, kahit bagong taon, ito ang sumasalubong. Ito raw kasi ang trabahong walang day off, always present basta't may patay na papasok. Sa dinami-dami niyang patay na nahawakan, narito ang mga karanasang di niya malilimutan.
Punta ako ng morgue, andun ngayon yung matandang patay. Yung morgue, yung pag-iembalsamuhan ko na yon, malaki po talaga yon. Ang ilaw lang niya, kung saan nandun yung patay, yung paligid, madilim. Nagbalsamo ako kahit na alam kong natatakot na ako. Ang nangyari, nakarinig ako ng iyak. Alam kong walang tao ron, pero bakit may umiiyak?
Logalogs, kumapit ka ng husto. Walang papasok muna sa banyo. Eto ang pangalawa niyang katakyut na kwento.
Nag-embalsamo ko ng babae at nung panahon na yon, nag-uulan. Pakiramdam ko nung kapag nasa morgue na ako, kahit na sabihin na alam kong may kasama akong iba, parang nauunahan ako ng takot kasi pagdating sa morgue, ako lang naman talaga. Kung may kasama man yung pamilya, ay yung patay, nasa labas. Pero nung pagkakataon, walang kasama. And then eto nga, nag, nag-uulan nun, bigla ngayon nag, nawalan ng kuryente, nag-blackout. Sa sobrang takot ko nun, kinuha ko yung cellphone ko, tinapatan ko yung, ano, yung mukha ng patay kasi ang naging isipan ko na pagbukas ng ilaw ng cellphone ko, pupwedeng nakatingin na sa akin yung patay. Kaya talaga natakot akong bigla.
Tumingin ka sa kaliwa't kanan mo. Huwag magmalikmata. Heto ang pangatlong kwento.
Yung isa talaga sa pinaka kinatatakutan ko na halimbawa, klase ng pagkamatay, yung halimbawa, yung nagpakamatay dahil sa bigti. Kasi yung mga bigti na ganyan, ah, makikita mo agad yung patay kapag nasa loob na ng morgue, yung meron ng bakat dito sa leeg. Ang nangyari sa akin, yung patay nakadilat. Hindi ko pa tinatanggal yung kumot nito ah. Ang nangyari, pagtanggal ko ng kumot, nakadilat yung patay, pero yung mata niya, hindi yung eyeball niya, yung itim ng mata niya, hindi nakadiretso, naka-side view. Kaya parang nakatingin sa akin.
Grabe ka, Bong. Iba ang tapang mo. Bihira ang tulad mong ang loob ay buo. Salamat sa iyong serbisyo na hanggang kamatayan ay hatid mo. Bagamat nakakatakot ang ilang nakakadaupa mong senaryo, abay go na go pa rin sa gusto ng puso. Dahil mas nakakatakot nga namang multuhin ng mga bagay na di natin nagawa habang nabubuhay. Happy Pawloween, everybody! With Kaka Marc Logan at Little Mark Junior Well, samahan ninyo kami sa kakaibang Halloween with fur babies in their bonggang costumes na super cuties. Ila, ano to alaga nyo?
Uh, this is a toy poodle Chihuahua mixed breed.
Alam, anong magic ang kayang gawin ng iyong dog na si...
Si George, George is trained kasi for swimming and agility champion siya for small breed.
Really? Bakit ho parang Christmas light?
Hindi, hindi Christmas light yan, yung kadenang hinahampas ni Ghost Rider. Yung, yung hinahampas ng kadena sa, ano, sa mga kalaban niya.
Dahil sa Ghost Rider. Oo. Agaw pansin naman ang big babies na si California at Hollywood. G- ganyan talaga sila or malalaki pa sila parang elepante?
Hindi, ganito na sila.
<laughs>
Full grown two years old.
Oo. Oh, ba't may manananggal? Ang kinakain niya, footlong o dugo? Paano po ba pag manananggal ang, ang aso? Uh, crosswise po ba o lengthwise ang hati?
Um, I think it's lengthwise.
<laughs> Ano raw? Ang iba, e barya lang, pang chimken ang bet. Gaano kalakas na voltahe ng kuryente para ma-achieve yung hairstyle na ganyan?
<laughs> Mga ano po. Hindi ko rin sure eh.
May mala Bridgerton vibes naman like Princess Bridget. Siya yung may pinakamatinis na boses na narinig ko dito. Siya po ba C sharp or...
Oo. <laughs>
Meron namang family goals na iba-iba ang nakasugpong. Madam, ano yan? Nilagari ka sa ulo.
Yes, yes.
Ibig ba sabihin eh, may hindi kayo napagkasunduan nung umupa ka ng karpintero? Parang tulog na tulog yung alaga mo dito. Ha? Ay, yung pala. <laughs> Dito pala. Kasokot? Sorry, Tay. Akala ko ho eh mascot. Oh, Mark Junior, ano namang ganap dyan?
Hello po, ako po si Marc Logan Junior
Magandang hapon, Marc Logan Junior
Aso po niyo ba siya?
Opo, aso ko po ito.
Ano pong costume niya?
Ah, ang costume niya ay Captain Marvel.
Ano pong superpowers niya?
Kayang-kaya niyang humingi ng treats gamit lang yung mata niya. Yeah.
Try na natin.
Wow!
Wow! Ang talented ni Super Bow Wow! At oras na para sa Pawloween Parade! Ikot-ikot lang for a trick or treats in the area. Aso ba yan o? Tingin niyo aso siya? Di po baka. Baka. Oh, ba't parang may nakikipila? Ano, ba't ka humingi? Anong breed mo ba?
Oo, bread pan.
<laughs> May ganun ba, everyone? At ang winner for today's Takyutan, walang iba kundi si Cookie and Timmy, the spookiest of all the fur babies.
This Halloween, we have Pawloween. It's in partnership with More Than Colors and Moshi Grand Cafe. We've seen how the pet community around One Ayala has been growing, and we took our cue from that. That's what inspired us to open the indoor barkyard last June to give pet owners a safe space. We'd love to invite everyone to drop by, bring your pets to Pawloween, or check out Celestial Shift. It runs from October twenty-eighth to November third. See you at One Ayala!
Nakakatuwa na ngayon, ang Halloween na ay for everyone. Kaya see you next time sa sunod na Halloween Trick or Treat. At together abangan ang mga eksaheradang gimmick. O diba? Fantastic!
Hula? Hindi ako naniniwala dyan. Hindi ako naniniwala dyan.
Opo. Naniniwala po ako.
Hula? Ano yun?
Ako? Pwede, pero depende. Pero dito sa Q C, may isang tarot at palm reader tayong pupuntahan na may pausok na pa-cleansing daw. Tara, let's go! Oh, may pa-happy birthday. <laughs> Hmm. Sir? Sir? <laughs> Balita ko po eh, kayo daw ang nakakakita ng nakaraan, ng hinaharap, at saka ng pwede pang mangyari.
Ako nga.
Meet Nicco Reader, isang palm and tarot reader. Malaman ang everything ang kanyang mission, mapa love life, career, o anything na may revelation.
Kumuha po kayo ng pitong baraha.
Sa isang shuffle at spread, malalaman ang kapalaran ahead para sa mga utaw na full of curiosity at ibang bet malaman ang kanilang destiny. Ahoy! Scary!
May mga makakaaway ka dahil lang sa mga salita na hindi ka angkop-angkop sa pandinig nila. May nabivision din akong bagong bahay at lupa para sa'yo. Pero ingatan mo ang kalusugan mo. Sa nabivision ko, pwede ka magkasakit.
Mm. Mm.
Bagong kotse, bagong bahay, at higit sa lahat, parang panibagong buhay at panibagong yugto. Pero hindi ko inaalis ang vision ko na pwede ka magkasakit, kaya mag-ingat ka.
Mm. Yeah. Kasi hindi lang halata pero nakikimarites talaga ako. So sa showbiz po ba merong maghihiwalay?
May mag-asawang maghihiwalay, magkasinta, magkasinta na maghihiwalay.
At ang pangilabot vision ay ito na. Kumusta naman kaya ang mga nagbabadyang sakuna? Hindi sa tinatakot natin, Nicco, no, yung mga nanonood, pero itong big one ba ay uh, nasa hinaharap na?
Ang the big one pwedeng mangyari ngayong December. Pwede rin mangyari ngayong twenty twenty-six. Medium one, hindi pa the big one. Which, hindi pa.
Hindi pa yung big one.
Which is, which is six or seven point or six point nine. Dito sa Manila, Baguio, Surigao, Mindoro, Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija, Iloilo, at marami pang mga isla.
Ma- medyo mabigat ho yung braso ko.
May nakapatong sa'yo, may nakashoulder sa'yo.
Hindi.
Isang elemento.
Hello?
Ano raw?
Ito, seryoso? Pwede mo bang gawa ng paraan?
Pwede kong gawa ng cleansing yan.
Okay.
Matapos ang kakilabot tarot sesh ay sunod ang cleansing para raw umalis sa mga negatibo. Extra protection na rin para sa hindi bet na kung ano-ano.
Kasi alam ko yung mga bagay na mabuti at, at alam ko yung mga bagay na paparating. Kasi bawat baraha, representasyon ng salamin kung anong mangyayari sa'yo at sa hinaharap na buhay sa lahat ng mga taong may gustong makaalam kung ano yung kanilang kapalaran.
Ang una ko pa ta- talaga sa kanya, twenty twenty-three. Nagpa-tarot na ako. Ang sinasabi niya, may mamatay kang membro. As presidente ako ng TODA. Eh, sabi ko, totoo nga.
Sa susunod na taon, sa lahat ng mga taong gumagawa ng masama at ayaw magsisi, tatakpan ng Panginoon ang kanyang tenga sa dalangin at sa daing ng mga taong ayaw magbago at ayaw magsisi. Huwag nating i-focus ang ating sarili. Sa pagkita natin ng pera, marami na tayong napapabayaan, lalo na yung ating mga sariling pamilya. Hindi masamang kumita ng pera, pero gaya nga ng sinasabi ko, ilagay natin sa balanse lahat ng mga bagay.
Ikaw, Logalogs, naniniwala ka ba sa hula o vision? Whatever man ang say ng iyong intuition, remember na minsan ang kapalaran ay nasa iyong desisyon. Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka Marc Logan po at ito ang Top five Kwento.